Ako po si Ibelle Jelaine S. Aquino, Project Development Officer 2 ng Food Stamp Program. Ako po ay nagsimula sa DSWD last year, 2023. Since nagsisimula po ang Food Stamp Program, nalaman ko po na may opening, nag-apply po ako. Sobrang saya ko po na ako ay kabilang sa mga Angels in Red Vest. Yan. Masaya po ako na mula sa dati kong work, sa dati kong kurso, ngayon isa na akong kumbaga social worker sa DSWD. So, isa siyang malaking experience sa akin. Sa araw-araw namin na pagpunta sa Tondo, pagpunta sa iba't ibang lugar para puntahan ang aming mga beneficiaries, araw-araw may bago kaming mga experiences. Yan. Siguro ang isang maigiging example ko lang ay si Miss Marie Cris Novelas. Yan, isa siyang food stamp program beneficiary na naging isang Oplan Pag-abot beneficiary din. Nagkaroon kami ng kwentuhan, nalaman ko yung life story niya, and sobra ako na-inspire dahil ngayon hindi na siya nakatira sa sidecar lang. Meron na siyang tinutuluyan, nakakain siya 3 beses sa isang araw. Nakakatulong talaga ang mga programa natin sa DSWD sa kanya at sa kanyang buong pamilya. Malaking pasalamat sa DSWD at sa pagiging parte nito dahil nagkakaroon tayo ng impact o nagkakaroon tayo ng parte sa success ng ating mga beneficiary. Mahal ko ang aking trabaho dahil hanggat meron kaming napapangiti at napapasaya ng mga beneficiary, patuloy po tayong maglilingkod sa ating mga kapwa. And masaya po ako dahil nakakatulong ako at nagbibigay ako ng parte o contribution sa buhay ng bawat benepisyaryo ng DSWD. Ako si Ibelle Jelaine S. Aquino, isang DSWD Angel in Red Vest, naglilingkod ng may extra love at extra care. Ginagawa ang lahat mula sa puso.